dong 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 siang video na airplane <laughs> baby baby sasakay ka ng airplane? Yeah, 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 yeah. Mas muna kay mami. Pakit muna. Like this. Baby, pakit muna kay mami. Meow. I mean, I love you na. <laughs> Kulit mo talaga. <laughs> Ay, yakap na kay mami. Yakap na kay mami. Dali. Yakap na kay mami. Bala, alis na ako. Bye-bye. <laughs> Love you. Umahulog-mahulog na uma lahat. Kain gatas. Alin? gatas. Tingin nga. Ano yun? Yung gatas. Patingin, may IC? Oy, ano yan? Hmm. Ano yan? Come here. Come here. May IC? Tatago ka ba? Ang gagawa? ng talaga mo daddy? Natnat, come here. Ano mo? Ay gatas nga. Hindi, <laughs> <laughs> ano yung nasa bibig mo gatas ngayang powder nang gatasnya oh sih kok sebain mau lihat siapa lagi ah. oh sih oh, nggak going

Oh. Look at, atin at nat, look, oh. Look, mami, oh. Atin at nat, oh.